Lakers naglabas nga ng trade proposal para kay Lauri Markkanen, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat po mga maka full court. Heto nga, naglabas ng trade proposal ang Los Angeles Lakers para makuha si Lauri Markkanen. Ang Los Angeles Lakers ay magiging mas mahusay ngayong off-season, ngunit maaaring depende iyon sa kung paano tinitingnan ng ibang mga general manager sa buong liga ang kanilang mga trade asset. Sa Austin Reaves, iba pang mga batang manlalaro at mga 3 first-round pick, maaaring ilagay ng Lakers ang kanilang sarili sa isang posisyon upang makakuha ng isang bituin. Sa isang iminungkahing trade ng Heavy Sports, gagamitin ng Lakers ang package na iyon para i-trade si Lauri Markkanen ng Utah Jazz. Makukuha ng Lakers si Lauri Markkanen at ang makukuha naman ng Utah Jazz sila Austin Reaves, Jalen Hood-Schifino, 17 pick noong 2024, 2029 first round pick at 2031 first round pick. Ito ay magiging isang trade na itinatakda ang Lakers para sa ngayon at sa hinaharap. Ang Lakers ay magkakaroon ng championship trio na mabubuo kasama sina Markkanen, LeBron James at Anthony Davis. Si Markkanen ay magiging mahalagang bahagi din sa kinabukasan ng Lakers dahil siya ay 27 years old pa lamang. Ang issue ng Los Angeles Lakers pagdating sa pagsubok na i-trade para kay Markkanen ay ang ibang mga koponan sa paligid ng liga ay may mas magandang pakete para sa All-Star na nasa kanyang huling taon ng 4 na taon, $67. Court milyon na kontrata. Ang Utah Jazz ay maaaring maging interesado sa mga pagpipilian sa hinaharap ng Lakers dahil ang prangkisa ay maaaring mahirapan kapag nagretiro si James. At sa 2029 at 2031, si Davis ay papasok sa mga huling yugto ng kanyang karera. Gayunpaman, kung mauulit ang kasaysayan, ang Lakers ay naging pangunahing destinasyon para sa mga bituin sa libreng ahensya na ginagawang posible na mapunta sila ng isa pa sa libreng ahensya sa isang punto bago iyon. Ayon kay Sean Deveney ng Heavy Sports, sinabi ng isang general manager ng NBA na maaaring maging issue ang package ng Lakers. Ang problema para sa Lakers, ang pinakamahusay na alok ay magiging Rui Hachimura at Austin Reaves at dalawang first rounders, sabihin natin. Well, kung ako ay Oklahoma City, kaya kong talunin yon. Kung ako si Houston, kaya kong talunin yon. Matatalo ito ng Warriors, mahabang listahan ito, sabi ng GM. Kaya ang tanging paraan na mangyayari ay maaaring ang ibang mga koponan ay mag-alala tungkol sa kanyang kasaysayan ng pinsala at ang Lakers ay nakaupo doon na may pinakamahusay na alok.
Si Markkanen ay isang 7-foot forward na kayang i-shoot ito sa isang elite level na bumaril ng 39.9% mula sa 3-point range sa walong pagtatangka bawat laro noong nakaraang season. Nag-average siya ng 23, 2 points at 8, 2 rebounds. Salik na kaya niyang ipagtanggol sa isang above-average na antas para sa kanyang laki. At ang Los Angeles Lakers ay makakakuha ng perpektong manlalaro na idaragdag sa kanilang roster. Gayunpaman, ayon kay Tony Jones ng The Athletic, ang kanyang hinihiling na presyo ay maaaring apat o limang first-round pick. Sa isang malaking larawan, ang halaga ni Markkanen sa Jazz ay napakahusay na ito ay kukuha ng isang alok na malamang na hindi darating upang kunin siya mula sa Jazz, isinulat ni Jones noong Mayo 3, something tulad ng apat o limang una mga round pick at isang star level na talent na darating. Si Markkanen ay isang 7-footer na kumukuha ng 40% mula sa 3-point range sa volume. Sa pagpasok ni Markkanen sa libreng ahensya sa pagtatapos ng 2024-25 season, maaaring magpasya ang Jazz na ilipat siya kung hindi sila naniniwala na maaari nilang muling pipirmahan siya. Kung ang senaryo na iyon ay gaganapin, ito ay perpekto para sa Lakers. Kung kayo po ang tatanungin, tama po ba na ipamimigay ng Lakers ang mga batang core nila? Ano po sa palagay nyo? Paki-komento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Salamat po.